Napakahalaga po ng timing ng pagkain natin sa gabi pati pagtulog. Very important anong oras kakain sa gabi at ano yung kinakain mo sa gabi. Merong mga pagkain mabuti para makatulog ka, merong pagkain hindi ka makakatulog pag yun ang kinain mo. Tsaka yung timing, yung oras. 'Di ba? Yung iba kasi kakain ng alas 9, napakarami. Tapos biglang hihiga na lang, nako, maraming bad effects siya. Yan, no? is it bad to eat before bed? Yung malapit na matulog. Ito, 3 hours kumain bago siya natulog. Sabihin, 6 o'clock siya kumain, na o'clock siya natulog. Mahimbing ang tulog. Ito, hihiga agad tapos kumain, ayan, di siya makatulog. Masakit ang tiyan niya. Paano? Punong-puno ng pagkain yung tiyan niya. Anyway, just in case na parami yung kain nyo, nagparty kayo sa gabi, kaya ayaw nga ah, kumain sa labas sa gabi. Mahirap matulog eh. Kung talagang walang choice minsan, pwedeng lakad-lakad konti, matunawan, at paghihiga, left side. Kasi pag left side yung higa mo, mas hindi ka mag-gird. Ito yung pagkain, no? Mas di aakyat sa esophagus. Pag right side kasi, mas lalabas yung kinain mo, mas, mas uh, magka heartburn ka. So, ano yung bad effects pag kumain ka ng uh, <clears throat> malapit na sa oras ng pagtulog? Mas hindi maganda ang tulog mo. Kasi nga dapat, wala na dapat laman ng tiyan natin. Pag nakahiga tayo, so relax na yung utak natin. Ang problema nga, pag maraming laman ng tiyan mo, hihiga ka, hindi maganda yung digestion. Ang gusto ng tiyan natin, nakatayo by gravity, matutulungan digestion, palakad-lakad, gumagalaw para ma-burn yung calories. Ang daming laman ng tiyan mo, dalawang platong kanin, hihiga ka. So, ano gagawin ng katawan mo? Tutunawin niya yon. Mahirapan siya magtunaw. So, yung tulog mo hindi maganda. Baka bangungutin ka pa. Okay? Mapapabagal yung digestion mo. Ayan. May tinatawag ng food coma. Yung post-meal drowsiness, yung pag kumain, antok na antok ka, parang hindi mo madilat yung mata mo kamay. No? Kumain lang, hindi na niya nalinis yung kinain niyang pizza at alak o plastado na food coma na comatose. Bakit? Usually, puro carbohydrates, puro fast food, puro alak, sobrang dami kinain yung dugo na punta sa tiyan, na antok siya masyado. Diba minsan pag ala, ala una, alas dos, antok na antok din tayo eh. Kasi nga naparami yung kain. Tsaka hindi maganda yung pinili niyang pagkain. So, sira ang tulog. Second, pag kumain ka ng marami bago matulog, heartburn ang makukuha mo yan. Oh. Andaming ang daming laman ng tiyan, umaakyat heartburn. Masasakit ang tiyan mo. At pati yung temperature natin, umiinit pala. May pag-aaral. Pag, oh. pag, may, pag maraming laman ng tiyan mo, mafe-feel mo, mas mainit ka. Higher body temperature, higher heart rate. Pati puso mo, mabilis ang tibok. Hindi natin alam, baka pati blood pressure, tataas din dito pag busog na pusog. Kasi nga, gusto ng katawan mo matulog na, pero yung tiyan mo, hindi pa na natutunaw yung kinain mo. Siguro magagalit ang tiyan mo. Sasabihin ng tiyan mo at yung mga pancreas mo, tulog ka ng tulog, ni mo ako tinutulungan eh. Diba? Ikaw, sarap ng tulog mo. Pero yung tiyan, hirap na hirap, kaya hindi kita papatulugin. Tataas yung temperature, tataas yung heart rate, sira ang circadian rhythm. Circadian rhythm is the body clock. Ito maganda. Susunod tayo sa body clock. Ibig sabihin, pag may araw na, dapat gising tayo. Okay? Pag wala ng araw, madilim na, uh, mas matutul, inaantok na tayo. Ito, matutulog ka na, kumain ka pa ng marami. So, nasira yung body clock mo. ba? Diba? Kasi dapat sa gabi, hindi ka nakakain, tulog na eh. Eh, ginulo mo, nag-midnight snack ka pa. So, hindi masarap ang tulog, pagising mo, hindi maganda. Number five, bad effect, na pagkain, midnight snack, o malapit na matulog, doon kakakain, mas tataba ka. Kasi syempre nga, pag kumain ka ng, let's say, six o seven ng gabi, pwede ka pa maglakad-lakad, trabaho ka pa. Pwede ka pa mag-stretch. Eh kung pagkain mo higa na agad, puro pupunta na yun sa bilbil, 'di ba? Tataba, higher blood sugar, higher health risk. Yan, no weight gain, metabolic syndrome, mas tataba tayo. Kasi tulog na dapat kumain ka pa eh. Possible din makakain ka ng pagkain may caffeine, hidden caffeine, hindi lang kape, hindi lang energy drinks may caffeine, Paggabi hindi ka makakatulog. May mga tsaa na may caffeine. Chocolate, dark chocolate, may caffeine. Soft drinks, may caffeine. So lahat yan, nakakasira ng tulog. At syempre, pag hindi ka nakatulog, eye bags. Pagising mo, parang hilo-hilo ka, groggy ka, para kang lutang, masakit ang ulo, irritable sa umaga, mabilis ang heart rate sa umaga, mataas ang blood pressure, puyat, mataas ang blood sugar at masama sa mental health yun po yat depression and anxiety. Paano nga kumain ka bago matulog? Na kumulo lang antiyan mo. Okay? Ano mga pagkain iiwasan bago matulog? Yung mga very spicy, 'di ba? Masakit sa tiyan. Very acidic. O baka siguro maraming bawang, sibuyas, healthy po to pero siguro tanghali mo na lang kainin. Gusto mo ng spicy sa tanghali na lang. Kasi pag sa gabi, yung chocolate, acidic, kahit yung mga tomatoes. Uh, tomatoes kasi and tomato sauce, minsan parang maasim-asim din siya eh. Parang acidic din eh. So, coffee, tea, soft drinks, energy drinks, chocolate, baka hindi ka makatulog niyan. And fast foods in general. Yung mga very oily foods. Alak po hindi maganda. Alak, aantukin ka pero yung tulog mo mababaw mababaw ang tulog mo, may hangover ka pa, at yung muscles mo, masyadong relax. ba? Diba? Pag usually, mas malakas ang hilik eh, pag lasing na tulog. At pag malakas ang hilik, pwede ka mag-sleep up niya. Pwede magkulang na oxygen sa katawan. Minsan, yung mga lasing, nakalawit pa yung kamay, nakalawit yung paa, baka masira pa yung nerve nyo, naipit nyo yung kamay na buong gabi. Kasi nga, lasing na lasing. Eh. Kaya hindi maganda rin ang alak pampatulog ano mga pagkain. Actually, kung talagang, ito kasi problema eh. Gusto natin kumain ng maaga, ba? Diba? 6 to 7 p.m. Yung iba nga, no food after 6 eh. O sige, nga 7 p.m. Hihiga ka ng 9 o 10. Ang problema, pag masyado maaga yung kain mo at konti ang kinain mo, nagda-diet ay. ba diba? gusto natin mag-diet? Gugutumin ka pagdating ng 9 or 10 p.m. Paano ngayon yan pag ginutom ka? 'di ba? Mapapakain ka ng alas 10 ng gabi, paano ka pahihiga no? So, pwede ka naman kumain pero konti lang. Pwede ka magsaging, yung mga may tryptophan. Yung may foods na may tryptophan, nagiging serotonin at melatonin pampantok. Pwede strawberry, pwedeng banana, pwedeng gatas, pwedeng konting mani, o siguro konting tinapay, para very light very light snack lang, 150 calories or less. Konting-konti lang. Para lang uh, hindi ka gutumin kung talaga sumasakit yung tiyan mo. Tapos yun na nga, dahan-dahan sa paghiga. May tips tayo pa paano gagawin nyo kung naparami yung kain mo. Tulad na sinabi ko, pwede humiga sa left side. That's one tip. Okay? Kung talaga napakain ka eh. Para hindi ka mag-gastroesophageal reflux or GERD. Number two, pwede itaas yung ulo mo. Okay? Uh, pag napakain ka nga or kung meron kang heartburn, mga isa-dalawang unan. Ang problema lang kasi kung masyado mataas, baka sumakit ng likod mo at sasakit ng leeg mo. So, konting taas lang. Mga dalawang unan lang. At may mga kama na itataas. Iwas sa alak at Kape, pag malapit na matulog, siguro hanggang tanghali lang. Kasi stimulant yan eh. Hindi ka maantok. Ito po maganda. So, pag kumain tayo sa gabi, ang gusto nga natin, ma-digest. Kasi usually, four hours yun eh. Kung kumain ka, four hours bago mawala sa tiyan mo. So, pag nandiyan pa yung pagkain sa tiyan mo, one hour pa lang, pag humiga ka, aakyat yan talaga. So, pwede ka maglakad-lakad. So, by gravity, bababa yung pagkain, matutulungan mo digestion mo. Pati yung mga bituka, intestines, mas gagalaw. Pwede ka mag-stretch, stretch, stretch, oh. stretch ng kamay, stretch ng leg. Any movement para at least matunaw, tulungan mo yung tiyan mo. Tulungan mo yung digestion, huwag mo tulugan. ba diba? Para at least pag maganda yung digestion, baka makautot utot ka pa, mamaya dudumi ka pa muna, para mas matunaw siya. Okay? Matulungan mo siya. Hindi ko sinabi mag-jogging kayo, ah. Sabi ko lang, light exercise para lang matuna yung kinain mo. Tapos, dapat maluwag ang baro. Maluwag ang baro. wag masikip dito. Hindi ka makahinga. Diba? Huwag yung masyadong small o medium o masikip dito sa tiyan. Pag sumikip ang, ang underwear mo, masikip ang pajama mo, masikip ang baro mo, maipit ang tiyan mo aakyat yung kinain mo. Magka-heartburn ka lalo. Dapat very loose. Pati underwear, dapat maluwag. Yung tutulugan mo, dapat tahimik, malamig, kalma, para ma-relax ka. Tigil sigarilyo, kasi sigarilyo, nagkakos din ng heartburn. Eh. Uh, mas nagre reflux yung kinain natin. Tapos, importante nga, spacing. Lalo na sa mga nagda-diet. 'Di diba? Mas gusto mo konti na lang kakainin mo. Actually, mahirap matulog ng gutom. Pero pag nagda ka, eh, yung mga nung panahon ng gera nga dati, 'di ba? Ah, nakita mo namayat sila, natulog sila gutom. Kung konting gutom, okay lang. 'Di ba? Sa ibang bansa, sa mga Japanese, 'di ba, sabi nila konting busog lang tama na. So okay lang a little gutom para pagising mo, payat ka. Kung ayaw mo magutom, kakain ka ng marami. Yan 'yan nga ang problema. Maraming kinain mo pagkatulog, marami ka naman maramdaman. So just right ang kakainin mo para umabot ka lang next day. Okay? So maganda 3 hours ang last meal before sleeping para maganda sa digestion. So finally, tips for eating before bed, 3 hours before ang um, bago matulog, bago kakain, mas maganda ng 4 hours mga pamparelax, gatas, yan, konting prutas, saging, iwas sa mga spicy foods, iwas sa soft drinks, kape at tsokolate at alak. Saan po nakatulong tong video? Yung timing ng pagkain at yung klaseng kinakain, napakalaga para masarap ang tulog para maging healthy po tayo. God bless.